Yo, good morning mga katuto, no? Magandang umaga, tanghali, o gabi man. Ano oras na kayo nanonood ng vlog na ito, mega mega love shoutout lang po sa lahat. So, ngayon mga katuto, bagong gising lang po tayo, no? So, nagkakape pa lang naman tayo. Kape tayo mga katuto. Tayo mga katuto, ngayong umaga ang gagawin natin, magluluto tayo ng gulay na labong ulit. Pero dati nagulay ako ng labong, walang gata, pero ngayon, may gata, pero ngayon walang gata na ito mga katuto. Ito mga katuto, nababad sa tubig kaya hindi madali-dali, ano. So sa ngayon, babalatan muna natin mga katuto. So bago natin babalatan, i-intro muna natin mga katuto. So ayun mga katuto, ano, magbabalat na tayo ng tambo. Eh, yung ano kasi nababad sa tubig mga katuto para hindi madali masira. So tatanggalin dito mga katuto. So natanggal ko na mga katuto yung itim-itim niya. So babalatan pa natin. Tapos natin balatan mga katuto, ano, kabitin natin yung gilid para kapitan natin yung gilid mga katuto. Tapos natin nakabit na yung gilid mga katuto, ayun. So tatanggalin pa natin itong itim na ito. Ito yung ano ng nabara ng tubig mga katuto. So ayun mga katuto, natanggal na natin. So babawasan pa natin ng isa mga katuto. Babawasan pa ng isang balat. Okay. Tapos ng isa na ulit. So ayun, natapos natin ang mga katuto. Tapos ito naman ulit yung isa mga katuto, may itim na. So tatanggalin din natin ito. Tanggalin.
Yan, babalatan natin mga katuto. So, nabalatan na natin, patutin natin ulit. Mamaya pakita ko sa inyo kung paano gagawin mga katuto. Paano gagawin magluto. Tinanggal ko lang yung bulok ng mga katuto. So, balat naman tayo ulit. Dapat. So, ayan na mga katuto, no? Malinis na. So, ayan na mga katuto, malinis na. So, gagamitin na naman natin mga katuto. Tayo dito ang ginagamit ko pangbalat ng ano, ng kahit anong kung pwedeng pang ano sa gulay. Kaya ito ginagamit ko pang ano mga katuto. Pangkayod. So, sasayurin na natin mga katuto, no? Ganyan lang pagsayod mga katuto. So, medyo manipis lang din siya. Kaya, mabilis lang yan sa mga katuto. Sa probinsya namin mga katuto, ano, ginagamit namin yung maitak na matalas. Tapos ginaganyan lang. Oh. Ginaganyan lang sila mga katuto. Kaso dito sa ano, wala eh. Wala namang itak dito. Kaya ginagawa ko ito na lang. Parang itak rin mga katuto. Manipis rin siya. Manipis rin. Oh. Manipis rin. Oh. Kita ba mga katuto? Manipis rin. Mamaya mga katuto, yung ano natin dito, sasahog natin dito yung ano, sangkap natin dito mamaya, daing saka ano, dahon saluyot. Bilis na mga katuto, no?
Kape tayo mga katuto. Talim rin mga katuto, parang bilis rin. Para mabilis rin mga katuto. Napakarami rin mga katuto. Hanggang dito yan mga katuto, mamaya hanggang dito. Pakita ko na lang sa inyo kung ano na yung matira. So babawasan pa natin ang balat mga katuto. So okay na ito mga katuto yan. So sa isang piraso pa lang mga katuto, tingnan nyo kung ano nakarami. Sa piraso pa lang yan. Diba? Papakita ko naman sa inyo mga katuto kung ano gagawin mamaya. I-kumutin pa natin. Ayan mga katoto, na ito nakarami yung naiwan natin na tambo or labong. So gagawin natin mga katoto, bubura natin ng asin. Tapos piga-pigain mga katoto para mawala yung ano niya, para mawala yung pait.
Hanggang sa madurog ito mga katuto. Kasi ito lang kasi nagpapait yung lasa niya. May sabaw mga katuto. Yan ang nagpapait. Kailangan matanggal yan. Kaya kumutin hanggang madurog mga katuto. So ayun mga katuto, no, durog na siya. So gagawin natin yung pipigaan. Pigaan natin mga katuto. Makita na. Hanggang sa matanggal yung duga. So <clears throat> ito na yung napigaan natin mga katuto, no? So tapos napigaan natin ulit. Kunti na lang natin mga katuto. So hugasan muna natin ito mga katuto. Tapos dito natin ilagay para matulo. <clears throat> Dito natin lulutuin mga katuto, papakuluan muna natin. Tapos pakulo, itatapon natin yung sabaw na saka papalitan ng panibago. Bago ito, hugasan muna natin mga katuto. Kasi galing sa piga ito. Tapos pigaan ulit mga katuto. Tapos piga, saka may ano dito. So ito na po yung napigaan natin na labong mga katuto, no? Ganyan na siya karami. Yan, tapos lagyan natin ng tubig. Papakuluan muna natin yan mga katuto.
Hanggang dyan lang muna yung tubig mga katuto. Papakuluan muna natin yan. Tapos pagpakulo, itapon natin. Tapos papalitan ng panibago. Yeah. Salamat sa lahat ng nanonood ng vlog ko na to, no? Sana na-enjoy kayo sa paano ko gagawin yung pagluto ng tambo or labong na hindi pa naluto dito sa Manila. Kahit sa video lang, kahit makita nyo sa video lang, at least malalaman nyo kung paano gagawin. So, ayan mga katoto, no? Hintay-hintay lang natin yan makulo. At saka na tayo mamaya magano. So, magano muna tayo ng saluyot. So, sana na-enjoy kayo mga katoto. Pili tayo mga saluyot mga katoto. <clears throat> Ito ilalagay natin. Tapos putol-putulin natin mga katoto kasi malalaki. Malalapad eh. Lalapad mga dahon.
Nalalapad yung mga dahon ng saluyot mga katuto. Yung mga maliliit tulad nito, hindi ko na pinuputol yan. Diretso na lang yan. So, ito na yung <clears throat> mga sangkap natin mga katuto. Daing. Pero yung daing na to hinugasan ko para matanggal yung pait niya mga katuto. Tapos ito na po yung saluyot na pinili natin. Nahugasan na rin yan mga katuto. So ito na yung itsura ng labong natin mga katuto. Mga katuto, labong natin. So tulad na kumukulo mga katuto, pwede na natin ilalagay yung daing para yung lasa ng daing pupunta dyan sa sabaw. Yan. So ayan mga katuto, mga 7 piraso ata yun. Yan. Hintayin na lang natin yan. Mabilis lang naman yan maano yung ano, yung tambo. Kasi napakuluan na yan, kaya pagpakulo na lang ulit. Maluto na lang yan. So tapos pakuluan muna natin konti mga katuto. Takpan muna natin. So ayun mga katuto, no. Pinapakuluan muna natin. Tapos kumukulo na rin. Tsaka lagyan natin ng konting asin lang kasi may laing na kaya medyo maalat na yun. Kunti lang kahit na ito muna isang kutsarita. Ayan. Tapos ito, bitsin.
Yan yung pampalasa. Tapos takpan ulit.
Oh, Diyos ko din mag-ulan. Kagahapon, gabi ulan.
So yung mga katuto, kulong-kulo na. Yeah. Tikman natin ang lasa. Kunting ano. Lagyan natin magic sarap. Kunting kulo. <clears throat> Kunting pakulo na lang mga katuto. So okay na po yung lasa mga katuto. Lalagay na natin yung saluyot. <clears throat> So pakulo na lang mga katuto.
Dalasan na akong ano, kaso lang pag marami naman dahon, masisira lang rin.
So ayun na mga katuto, no, luto na yung gulay na labong na may saluyot. Pero walang gata to. So patayin na natin ito mga katuto. So ayun.
So hanggang dito na lang natin tatapusin yung vlog natin mga katuto na. So naluto na yung gulay na labong may saluyot, pero wala yung gata mga katuto. So maraming maraming salamat sa lahat ng nanonood. Sana huwag niyong kalimutan mag-like, comment, subscribe, tapos click yung notification bell para lagi kayong updated sa mga susunod pa natin mga video. So paano na mga katoto? Magkakainan na po tayo. Bye-bye.